Wala naman, mas maganda kayo. Kahit na, kabuto na tayo doon ng gabi, ng haba. Huwag hmm, naman, maaari ko hmm. yung hindi hmm. na. Hmm. Nanay, hmm. hmm. napagkaraanan natin ng ilang taon. Hmm. Ano? Kasi oh. kaya sa sarili. Ano, wala na kasing guhit, no?

Kailan okay, okay, na naman? Kailan po siya. Hindi, muna kami dyan. Hindi <laughs> <Yes, laughs> lang po. <laughs> Wala na. Wala na. Wala na. Wala Wala na. Laki. Alay, <laughs> kayo ng malaki. yun yung lang kung saan. Hindi alam nila, hindi malaki di na siya. Parang hirap na malaki Ano na, ano ang mo? Challenge siya. Ano si Brapa Inet? <laughs> ulit, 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 ulit. Ating <laughs>

Napakarwas na? lang sana kami. Apa ano? lang kami. Karwas? Tama na Kung din ang demon yan. Diyan lang oh. B -B -E, spray lang, lang oh. yan, Hindi, wag masama ba? ka kay, ano, kay Is. Hindi, may biyahe nga si Is. Aalis nga si Yagat. May kailangan. Hmm. Nakabili pa rin ng ano, na... Ng... Ano yan?

ay ano muna kuya tama muna pa kaya muna kasi ano muna kaya muna tapos <laughs> tapos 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 Okay. Makapal pa naman na naman. Makapal pa rin. okay naman. Okay lang. Makapal pa rin hanggang dito na eh. Naging, ano na, asyado. Ganito nga, Yes. Yes. natin kung ano bisan nga, isa guwi tayo yan. ganun lang? Oo. Parang nag drawing lang? Ano yung salam ko dito? Wala <laughs> nang na perfect. At sige nga, Nan. Oo. Sige nga, Nan. O, yun lang. Nan, ikaw nga. Oo. Hmm. Ito yung taas ng gilay niya? Kasi ganun mo lang siya. Kasi yung oh, isa nakababa. Kasi isa nasa ano na? Baba. Oo. Uh, Oo. That's it. Oo. Yan na. ano? Ganun okay, na ka, simple. Yes. <laughs> o, oh, diba? Oo. Kabila na ba? Kapag pag Mi. ako. Nag-try ako. Yung brown na. Hmm. Yan. ka mo lang siya dito na konti. Ito na. Pabalik ako. Kapag <laughs> ganun kayo lang <laughs> pala yan. Oo. Isa bang haba, isa bang ikli. Hahaha. Ha! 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 oh, tumili pa Ha! sa. Ay, yun. Tapos nakilay ko, bilis lang. Ay, ang haba nung no, isa. Hmm, <coughs> um, di ba? Eh! Yeah. Oh, ko. So, nice. Kaya, kaya, niyo Hindi pantay. Bari na hindi pantay.